Hello guys! Good afternoon and alam nyo na, unboxing videos. So I have here three parcels, one, two, and three. So isa, isa-isahin natin. Uh, this one muna. So this one, ang nagmamay-ari nito ay lima, limang tao. So ako, si Ma'am Yazi, Yasmin, Jasmine, Lorraine, Norbs. So bali lima kami. Diba ang ingay, no? Oh my God. So ito ay galing ng, saan ba to? This is from S W L, Cavite, Dasmariñas City, Langkaan two, Fairy Skin Main Shop. Ayan siya. Ayan, para makita ng seller, just in case. Fairy Skin. So this one, kasi nagtatanong sila kung bakit, um, ano daw nilalagay ko sa mukha ko na sunscreen. Kasi usually may mga sunscreen talaga na pag in-apply mo sa mukha mo, meron siyang, um, white casts. Or yung pag nilagay mo, namumuti. Para kang naglagay ng chinchansu. Ganon. So, <clears throat> nat- natutuwa ako kasi <laughs> laging may ganitong freebie, oh. Usually, eto, ginagamit ko talaga to. Sa Thai Beauty Shop, meron din ganito. So, nilalagyan ko to ng sabon sa loob and then ginagawa ko siyang pang-scrub ng katawan. So, eto, hindi na natin i-unbox yan. Eto, bottles yan ng chili garlic. In-order ko din yan. <clears throat> So, as you can see, ten ito. Kita nyo? one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Pang ten. So, hindi ko na siya bubuksan. Kasi alam naman natin na ano to, yung sunscreen. Sige, pakita ko lang sa inyo yung isa. Kasi nakapag-ano na ako nito eh. Remember when, when nag-ano ako, when I had my review dito sa bahay, yung ilang ano ako, yung ilang araw akong hindi pumasok. Di ba may, I think gumawa ako ng video nito. So nakita nyo no to sa mga last or mga previous videos ko. Okay. So ito yung itsura niya. This is your Fairy Skin Premium Tinted Sunscreen. Yan, kung nakita nyo. Para sa akin ha, personally, uy, yung dumi ng kuko ko, sorry. Personally, para sa akin, maganda siya. Kasi nga, wala siyang white cast. Hindi din siya magaan sa mukha. Ay, hindi siya magaan. Hindi siya mabigat. I mean, hindi siya mabigat sa mukha. So, magaan siya sa mukha. Should I say? Ano? Magaan siya sa ano? Magaan siya sa mukha. And then, madali siyang mag-blend sa skin mo. So, kumbaga, kahit ano sigurong kulay ng ano mo, ng skin mo, nagbe-blend siya. Kasi ano ako, kayumanggi ako, diba? Tapos yung kulay nito, parang ganito din.
Oo, pag in-apply mo siya, parang ganito din ang color. So pag ano mo, pag mekos-mekos mo <laughs> sa mukha mo, pag massage-massage mo, nawawala siya. Kumbaga parang ina-absorb ng skin mo. So again, this is Fairy Skin. It's, uh, around three hundred. So yun, plus shipping fee, syempre, since sampu kami, tagti three hundred kami, di ba? Oo. So, roughly three thousand. Oh, so tagti three hundred kami. Kasi syempre, hati-hati pati sa shipping fee. And this one is from, oh, okay. This one is from Vetcore Plus. Yan, kita nyo? Vetcore Plus. Um, S W L Cavite, Bacoor, Molino three, Block nine, Lot five, Rambutan Street West, one, Camellia Spring Village. So, puro, puro Cavite. Bakit puro Cavite? Marami pa namang manloloko dyan. <laughs> Charing. Hindi, hindi lahat ha. May kilala ko dyan manloloko. Taga Cavite. Ah, taga Imus. Oh, so, i-ano ko. Tawag nito, unbox natin. So, ito, in-order ko to para sa pets ko. Sa dogs and cats ko. So, ang laman nito ay, I think, sabon. Sabon ng aso at saka ng pusa, tsaka yung mga ano nila, spray, ganun. Yung pang spray para walang kuto, ganun. So, see, it's from TikTok Shop. Kita nyo, ayan oh, TikTok Shop. Okay. Nakalimutan ko na kung magkano na to. Seven, ah, eight hundred and seventy-five pesos. Ayan. So, buksan natin. Then the other one is three thousand. This one, open lang natin. Kasi, lalagay ko lang to sa room ko. Kasi nan, yung room ko, andun lahat ng gamit ng pusa, gamit ko sa negosyo, di ba? <laughs> Saan ka pa? Kwarto pa ba yun? Ah, pero nakaayos. Nakasal, kaya ano, alam ko kung saan ko kukunin yung mga gamit kasi nakaayos siya eh. So, meron siya nito. It's a spray. Dalawang ano yung in-order ko. <clears throat> Okay, so wala siyang leak. Dalawang set. Kasi para sulit na sa shipping fee, di ba? Kasi kung effective siya tapos tawag nito yung naubusan ako, tapos bibili ulit ako, sayang shipping fee, ang mahal ng shipping fee. Ayan siya, ganyan itsura niya. Ayan, this is for cats and dogs. Tick and flea, dog and home spray. So, eto, pwede daw to sa cats. Ayan siya. So, dalawa.
Lagay natin. Pakita ko sa inyo para ano. So, so far, wala naman siyang leak. Sarap ng hangin, guys. Lamig dito sa amin. Main reason kung bakit umuwi ako dito dahil presko ang hangin. Tapos, um, tahimik, ganun. <clears throat> Okay. So, again ha, ito ang laman niya. Dalawang spray. Sealed siya, walang nag-leak. Hmm. Lagay natin ulit sa kahon. And then, ito yung kanyang sabon. Tinamad na ang nag-pack. <laughs> Tinamad na ang nag-pack. Hindi na, hindi na inayos. Okay. Tinamad na. Medyo may katamaran ang nag-pack. Okay. Ayan. So, ito siya. Mm-hmm, one. So, isa. Isa para sa dogs. And kasi meron kaming golden retriever who is turning fifteen. Malapit na siya mag fifteen years old ngayong April. And this one is for my cats. Oo. So, tag-isa. Kaya dalawang, ay sorry. Kaya dalawang ano, dalawang set. Pero itong spray, matagal ito maubos eh. Kasi konti lang naman gagamitin mo, di ba? Yung sabon kasi, uh, for sure, madaling matunaw kasi nababasa, di ba? And then last but not least, this is from Scrub Daddy P H. Scrub Daddy P H. And, uh, this is from N C R Metro Manila, Quezon City, Bagumbayan, Wincorp Enterprises Incorporated, eight five two Eugenio Rodriguez Avenue, Bagumbayan, Quezon City. Let's open. Alam ko na ang laman nito. Ito yung panglinis ng mga, um, yung stainless steel. Oo, especially sa lababo, sa yung mga lababo sa kusina, sa ating, um, washroom, ganun, sa, sa tawag nito, sa paliguan natin, comfort room, ganun. Pagkakaalam ko ha, if I'm not mistaken, this one is so expensive, like W F. Ang mahal. Pero sabi effective daw. I saw the reviews, effective daw talaga. Kaya sulit daw sa price. Yes, again, this is from TikTok Shop. As you can see, uh-uh. It's a Scrub Mommy Plus Powder Paste. Nakakatuwa ano? Kasi ang seller ay Big Daddy. Tapos, ang pangalan ng ano, ang pangalan ng, uh, product is Scrub Mommy. <laughs> Ay, nako. Anyway, ito siya. Oh, malaki nga. Malaki siya. Yan siya, oh. Pakita ko sa inyo. Kasi kung effective to, ito na yung bibilhin ko kaysa gumamit ako ng bleach, di ba? Bleach, masakit sa ano eh. Masakit sa ilong.
Okay. So, ganyan siya. It's Scrub Daddy Power Paste. Scrub Daddy Power Paste. Powerful Natural Cleanser. <laughs> Katuwa. Scrub Daddy. Tapos, plus, si Scrub Mommy. <laughs> So, ah, ayan siya. Ganyan, oh. Ito si Scrub Mommy. Oh, okay. Ito yung ano niya. Oops. Sorry, madumi. Ito yung part na matigas. Ito yung part na malambot. <coughs> Excuse me. Okay. And then, sa baba, yun. Mm. Amoy sabon. Matigas. So, ang nakita ko nito sa ano, sa TikTok, babasain mo lang to, tapos ididip mo dito, tsaka mo siya isa-scrub doon sa mga ano mo, sa mga, anong tawag nito? Um, stainless steel na mga gamit mo. So, sa try ko to and then papakita ko sa inyo ang results. Diba? Oh, siya. Yun lang ang ating unboxing. Again, ang binili ko ay ito, gamit ng aso at pusa. Saan na yung sabon? Where are you, sabon? Ooh, ay, ito sa loob. Sabon ng aso, pusa, at saka pang spray ng kanilang, if ever may mga kuto, wala naman silang kuto. Tapos, ito yung pampaganda sa mga kasama kong hindi maganda. Charing. <laughs> Oo. Sa mga kasama kong nagmamaganda. At saka, yung para sa bahay. Oo. Mostly naman sa in-order ko dito is lagi naman para sa bahay. Hindi naman para sa pangsarili lang. So, ito para sa pets ko, para sa bahay, at saka doon sa mga kasama kong nagmamaganda. Ayun. So, I hope that you have enjoyed the unboxing for today. And, um, wala na yata akong order. Hindi na ako umorder. Wala na tayong pera, <laughs> guys. Alam nyo naman na kailangan ko pang mag-ipon dahil babalik kami sa vet hospital sa Tuesday because dental work ni Tofu. Bubunutan siya ng ngipin. So, yun. Oops! Nag-away yung pusa. So, bye guys and have a great day ahead.